Ngayon mga lods, oh. Kita nyo ng grabe itim-itim, oh. Ang lakas ng ulan siguro yan. Ang dilim. Yung mga lods, grabe ng kalsada dito sa Commonwealth, Tandang Sora. Yung ginagawa nila, hindi pa tinatapos-tapos yung gawa nila. Ang pangit yung daan, oh. Yung mo, para kang wib, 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 parang naga, hindi tawag yan. Hindi pantay yung kalsada, oh, bako-bako, tapos balubak. Wib-wib yung daloy mo, parang kala mo ano, alon-alon. Pangit, hindi na inaayos yung kalsada. Hindi tinapos-tapos, eh mo, oh. Oh.
Ito mga lods. Nagulat ako, bakit nagintuan yung nakamotor? Samantala, wala mang ulan. Nagulat ako, huminto din ako. Sabi ko, bakit nagkasuot na silang kapote? Eh ako, huminto din ako. Kala ko ano na eh, kala ko umuulan na. Pala, wala pa. Susuot na sila ng kapote dito. Tabi muna ako dito mga lods. Nag-observe muna ako sa paligid kung ulan ba. Para sabi ko, parang hindi naman. Sabi ko, standby muna ako. Pero doon banda, ang dilim. Dami na nakapote na sila. Wala pang ulan. Advance advance sila. Yan na oh. Doon banda sa unahan niyan, Philcoa, ang dilim na talaga sa Cubao. Sabi ko, ako, safety ko na yung cellphone ko. Tago ko muna dito sa box yung cellphone ko. Tapos, mamaya, alis na ako niyan. Di pa ako magkakapote yan mga lods. Sabi ko, wala namang ulan. Pero niready ko na yung kapote ko, pinaababaw ko na. Kung ano mangyari, mabilis na siya dudukutin. Sabi ko, parang walang ulan. Kaya sabi ko, tandaan na lang tayo. Tandaan na ako dyan mga lods. Sabi ko, wala namang ulan. Ba't nagkakapote, ang init-init? Kaya, decide na ako na lalarga na. Alright. Right uli. Dito mga lods, ang dilim-dilim talaga banda sa may Philcoa yan, sa Cubao. Ang dilim talaga mga lods, parang bumagsak na yung ulan dyan. Sabi ko, wala, mahirap to. Talagang babagsak to, ang lakas-lakas na ulan siguro. Kaya may maya mga lods, yun na nga, parang umaambon-ambon na yata dyan. Pumatak-patak ng lalaki ng patak na ulan. Dyan banda unahan. Andiyan na, punong-puno ng nakamotor, naghihintuan sa gilid ng ano, flyover, sumisilong na. Yan tayo mga lods, oh. Sakto nga sila pala. Tamang-tama, advance na advance sa mag-isip mga yung mga kanina nagkakapote. Kasi nga, oh, alam na alam nila na babagsak na yung ulan. Diba? Yan na, oh. Yan na. Yan na, yan na.
Papatak-patak na yung ulan mga lods. Oh. Yan na, yan na. Nagmamadali na tuloy ako dyan. Nagmamadali na ako. Kasi bumagsak na yung malakas sa ulan mga lods. So, hubad tayo ng ano. Hubad ba? Hubad tayo ng medyas ba? Kasi mabasa. Okay lang mabasa yung sapatos natin. Huwag lang yung medyas kasi duty pa tayo. Okay lang mabasa paa natin. Huwag lang yung medyas. Yan, mamadali na tuloy ako dyan. Ay, nako. Kung nakinig lang ako kanina, kung gumaya ako kanina sa mga riders na magsuot ng kapote, di na sana ako hihinto dyan. Oh, di ba mamadali tuloy ako dyan kasi bumagsak yung lakas-lakas na ulan. Yan o, patak-patak na o. Shout out dyan. Shout out sa mga kasamahan ko dyan. Kasabayan ko. Mga kapote dyan.
Malakas ulan. Yan ang maganda mga lods. <laughs> Kung tisay, isuot lang si ano, raincoat. Diba? Shout out sa inyo lahat mga lods. Mga kasabayan ko.
Shout out dyan sa mga kasabayan ko dyan nagbibihis dyan. Nabutan ng malakas na ulan. Shout out sa inyo, mga lods. Grabe lakas talaga ng ulan dyan, mga lods. Ang laki ng patak. Yan na mo, baha agad yung kalsada, mga lods. Lalarga na tayo ulit, mga lods. Kakaputi na tayo. Grabe yung ano, oh. Grabe yung narinig yung mga lods, yung patak ng ulan. Grabe yung lakas ng ano, ulan.
Traffic agad. Siyempre, yung mga motor, tumisilong sa overpass. Patay tayo dyan. Traffic.
Ang kamotor, tumitilong yan. Ganyan talaga. Nakasuot ng kapote yan. Grabe, ang lakas ah.
Grabe ulan mga lods, oh. Grabe, ang lakas talaga, ang laki ng patak. Tingnan niyo yung kalsada mga lods, oh.
Grabe.
Kita nyo. Ang daming tubig na. Oh, grabe oh. Napakaraming tubig na sa kalsada mga lods. Dito yan sa may Commonwealth. Napakalakas na ng ulan niya mga lods. Papasok na tayo sa trabaho niyan.
Ang lakas.
Grabe.
Eh, dito lang to sa ano, Commonwealth.
Sa may Philcoa yung banda. Oh, grabe, napakalakas ang ulan talaga dyan.
Grabe oh.
Yung mga kalsada, oh.
Baka agad sa kalsada oh.
Kitang-kita yung tubig talaga na umaapol sa kalsada. Grabe, oh. Ah. Ride safe, ride safe tayo mga lods. Ah, sarap pagka-rides pagka umulan. Nasa di lang tayo nababasa. Safe na safe naman tayo mga lods kasi kapote natin yung pumasukan ng tubig mga lods.
Grabe. Ganyan kalaban sa nagmumotor, mga lod.
Kahit pa paano, kapal naman yung kapote natin.
Ganito, hindi lang buhos.
Grabe tubig, oh.
Ang lakas ng ulan.
Philcoa to mga lods, Philcoa na yan.
Biglang lakas talaga. Wala siyang humina.
Ah, grabe talaga, oh.
Biglang buhos talaga. Biglang bagsak talaga. Ang lakas. Oh, baka agad yung kalsada. May tubig na.
Ah, grabe, patak-patak talaga yung ulan, oh. Nababasa na yung kamera ko mga lods. Pero sugod pa rin, waterproof yan. Andito lang mga lods, sa vlog ko.